Hi, hello, kumusta ka? Guys, ito na guys ang pangako ko sa inyo guys, ha, itong cassava hopia natin guys. O, tingnan natin kung may nakita kayo sa iba na gumagawa nito, no? Sa tingin ko, tayo ang unang-una gumawa nito guys. Dito napakadali lang naman, magsaing lang tayo ng kamuting kahoy, ano? Piliin lang natin yung ano guys, ha, yung tinatawag nilang labo ha, yung labo. Huwag yung lagat or yung matigas or yung makunat. Yung labo lang, okay? Sa ating style dyan, talagang isisirop muna natin talaga yung ating sugar. Yan, di ba nakita po ninyo? Isisirop natin. Wala naman tayong ibang halos ingredients dyan guys ha. Ang ingredients niyan, sugar lang, tapos margarine, tapos powder milk. Yun lang naman. Ipapantay nyo lang ay meron naman tayong tamang sukat dyan. Ngayon, dito naman tayo sa ating pabalat, ano? Sa ating pabalat, alam naman talaga natin na ito'y hindi tuloy-tuloy, ano? Mahabang proseso, kumbaga. 10 minutes and 10 minutes ang ating ginagawa dito para ma-achieve natin ang tamang lutong or flaky talaga sa ating pabalat ng hopya. Kung kayo'y nanonood lagi sa aming mga recipe and tutorial sa napakadami na naming na-upload ditong hopya, ay marunong na kayo sa ating pabalat. Pero sa ano pa, sa sabihin pa natin na meron din naman talagang baguhan na hindi pa nakapanood nito, kaya minabuti ko pa rin i-upload pa rin ang ating mga pabalat. Okay? May tamang sukat naman tayo guys ha. 10 minutes tayo ang resting natin kada masa natin ito at kada galaw natin dito sa ating pabalat, ano. Ayan ang ating first dough. Huwag nating kalimutan ha. Huwag talaga nating kalimutan ang ating second dough. Okay? Kasi yun talagang nagpapa-flaky. Ayan ang ating second dough. Ayan, shortening lang yan at saka third glass. Yan talaga guys ang ating pinakasikreto dyan para maging flaky ang ating pabalat ng hopya. Okay? O, masahin nyo lang mabuti. Pagkatapos i-rest nyo lang. Pagkatapos yung ipalaman yan sa ating unang dough or sa nauna nating first dough natin para magiging flaky talaga. Sa pagputol naman ito, kailangan talaga pantay-pantay. O, kung ilan ang putol sa inyong pabalat, ganun yung palaman. Pero pag may palaman naman kayong iba, pwede naman kuha kayo ng 1/4, kalahati, or buo. Pwedeng-pwede naman dun sa ating pabalat, ay sa ating palaman ng kamuting kahoy. As in, kamuting kahoy yun ha, sinasaing natin, nakita nyo naman sa part ng ating video. Okay? So habang pinapaalsa natin yan, magpapasalamat ako sa lahat ng nag-share sa aming mga videos, recipe and tutorial videos. Kompleto po yan ang ating mga recipe and tutorial. Maraming maraming salamat sa nag-share, nag-follow at nag-view sa ating mga previous talagang mga video guys. Maraming maraming salamat sa inyo. At huwag nyo rin kalimutang i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S&J at ang ating YouTube channel at ang ating personal account, JC Anoos. Ayan, eh, akin ang binabaston. Maraming salamat guys, ha. Huwag niyong kalimutan na at sa inyong pag-support talaga sa atin. Dahil napakadami na po talaga nagkakaroon ng hanap buhay at na pagkakitaan dito sa ating mga recipe and tutorial. Ito ay napakatipid tips, ano? Napakatipid tips talaga. Kaya ang maganda dito talaga, sundan yung mabuti at pwede nyo talagang pagkakakitaan. O, pwedeng-pwede nyo pagkakakitaan itong ating mga recipe and tutorial dito dahil napakaliit ang costing natin at pwede mong patubuan ng malaki. Dahil ito hindi masakripisyo ang lasa. O, ayan ang ating pinalaman ha. Ang ganda guys. Kung matry ninyo ito, hindi <laughs> hindi siya halos naninigas. Kahit umabot pa tayo ng 2 days, 3 days. Nagtry ako mag-iwan yan guys. Napakaganda pa talaga ang ating pabalat. Basta masunod nyo lang procedure sa pagluto sa ating palaman, makukuha nyo guys ang ganda ng ating cassava hopia. Okay? Ayan. May kawali ka lang. Lulutuin mo lang yan sa kawali. Ayan. Sa mahinang apoy lamang at tingnan nyo lang mabuti. Bali-balik ta rin lang. Maluluto na guys. Napakadali lang talaga. Walang kahirap-hirap. Kahit anong klaseng kawali yan, pwedeng-pwedeng lutuin ang ating cassava hopia. Napaka-flaky, napaka-chewy talaga sa ating palaman yan guys. Sana din inyo itong matry at makapagbigay kayo ng feedback sa atin na nagiging hanap buhay na po ninyo itong ating hopia or cassava hopia. Pinakaletes natin sa napakarami nating in-upload ditong hopia. Maraming maraming salamat sa inyo. Happy baking!